Isang puntos yan, Radyo Mandrew. <laughs> Magandang tanghali, Radyo Mandrew at Radyo Man Elmar. Ilalabas na ng pamunuan ng Metro Manila Film Festival ang apat pang pelikula sa October seventeen para makumpleto na ang final eight entries ng forty-nine Metro Manila Film Festival ngayong taon. Puspusan ng panonood ng Selection Committee sa mga isinumiteng pelikula upang makaabot sa itinakdang araw ng anunsyo. Kabilang sa mga binubusisi ay ang genre, producers, lead stars at director. Ayon sa pamunuan ng Metro Manila Film Festival, dapat talaga ay maganda at may kakayahang makahikayat ng maraming manonood na bumalik sa mga sinihan. Una nang inanunsyo ang unang apat na official entries ngayong taon, kabilang ang pelikula ni na Sharon Cuneta at Alden Richards na A Mother and a Son Story, Rewind ni na Marian Rivera at Dingdong Dantes, Kampon ni na Beauty Gonzalez at Derek Ramsey, at Penduko ni na Christine Reyes at Matteo Guidicelli. At yan ang entertainment news sa nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.